sa mga nanonood po sa atin, magandang araw po sa inyong lahat uh, sa mampading ng mundo. Ito sasabihin ko, hindi po ito haka-haka, um, hindi po ito marites, uh, hindi po ito opinion, at hindi po ito teorya. Ito ay totoong nangyayari. Sabi ni Marcos sa statement niya, reaksyon niya doon sa sinabi ni Tessa na di ba sabi niya may kinausap siyang tao na kapag pinatay siya, iyariin mo itong tatlo. Yung tatlong si Bongbong Marcos alias drug addict number one. Oh, uh, bangal, si Lisa Marcos, the first drug pusher lady of the Philippines uh, At si Idiot Romualdez, Martin Romualdez Idiot kasi bubo Maliwala kayo sa akin, kasama ko yan. Congressman siya, congressman din ang umubo yan. para alam yan. Good! Anyway, um, ba balik mo tayo dito sa kahitay sa yung, yung sinabi niya. Para sa akin, hindi po yun um, threat kay Marcos. Kasi sinabi naman niya, kapag may nangyari sa kanya, di po ba? Kung yes. um, disunali, Natandaan ko po, nung pinatay po ng mga polis yung person na dito na si Richard Sanquilla, habang naglalamay po ako sa kanya sa gabi, sa araw, umiikot po ako dito sa Metro Manila, sa mga radio station, TV station, at papa interview po ako. At tinatanong po ako palagi, hindi ka ba natatakot sa buhay mo? Ito palagi ang sagot ko sa radio, sa TV interview hindi mo ako hihiga ng kabao hanggang hindi ko silang bitbit. So ito yung sabi ko hindi ako hihiga ng kabao hanggang hindi ko silang bitbit. Ibig sabihin, kapag may nangyari sa akin, patay din sila. Ito po mga himiral po ng PNP, mga kernel ng PNP ng kalaban ko noong panahon na yun. So ang ibig kong sabihin, ang sinabi ni Inday Sara, sinabi ko na yan noong 2018 na hindi ako hindi ng kabaaw hanggat hindi ko bitbit yung mga BNP General sa kernel na may kinalaman ko sa pagpatay ng personal aid ko. Pero wala silang nagawa. In other words, yung sinabi ni Inday sa is matter of survival. Di po ba? O tingnan ninyo, sinabi ko, hindi ako hinga ng kabaaw hanggat hindi ko pitpit itong mga general na to, itong mga kendel na to. May kinausap din ako na tulad kay Inay Sara, may kinausap din ako na kapag pinatay ako, patay din to. And I survived. Because yun yung ibig sabihin ko. Tatapatan ko yung karahasan ninyo kapag inunahan mo ako. That's the context na dapat intindihin natin yung sinabi ni Inay Sara. Di ba? It is a matter of survival. Kapag pinatay nyo, papatayin ko rin kayo. Amanos tayo because alam ni Tay Sara na may panta sa buhay niya. And she should not take it lightly kasi drug addict si Mr. Marcos. Yeah. po sir ang first lady ng Pilipinas na to. At mga manipulador ito, pinanipula nila yung eleksyon para makaupo sila sa Malacanang. Believe me, tingnan ninyo yung paratang ko na nasa affidavit ko. Sinagot pa nila mahigit isang taon na. Hindi nila sinagot dahil anong sinagot ng mga Marcos na to sa akin? Sinampahan ako ng apat na cases. Pinapatanggalan nila ako ng lisin sa bilang abogado. O hindi umobra, ngayong araw, sinulatan ako ng BIR. O, ang Bureau of Internal Revenue na naman ang ginamit laban sa akin. Hindi umobra ang IBP, hindi umobra ang Supreme Court. Eto, IV. BIR na naman ang ginamit laban sa akin. Ngayong araw lang. Kung natandaan niyo, may sinulat ako na sinabi ko ilalo ako nitong mag asawa ito, we will crush the Duterte's get out of the path. Hindi ako sumunod at sinabi ko, I'll just be crushed with the Duterte's. Try me if you can. At ito nga yung salat nila. Pero mga kababayan, sa alip na matakot, nandito ako sa inyo. Sa inyong harapan para magpakita ng support at para sa totoong halal ng taong bayan si Inday Sara Duterte. Ulit-ulitin ko, si Marcos minanipula nila ng kanyang asawa ang Smartmatic para dagdagan ang kanyang boto. Pag dinagdagan mo ang boto, kumuha ka ng boto sa iba. Nandaya ka. So walang karapatan si Marcos o bubusa sa na walang karapatan si Marcos magsalita about mandate dahil wala siyang mandato. O, oh, hinahamon ko nga itong dalawang asawang bangag eh. Si Bongbong Marcos at si Lisa Marcos, hinahamon ko kayo ulit ngayon. Sagutin niyo yung affidavit ko na minanipulan ninyo yung eleksyon niyo. Mahigit isang taon na yung affidavit ko nakatiwangwang dyan sa Facebook ayaw niya akong sagutin dahil wala kayong may sasagot. Totoo ang sinasabi ko at pinaninindigan ko yan ngayon. Wala pa noon hanggang ngayon. At pinaninindigan ko rin na sa pagmanipula ng eleksyon, hindi kasali si Inday So kung ano man ang boto ni Inday Sara, 32 milyon, totoo yan. Kay Marcos P.K. yan. At mantakin niyo. Ang P.K. pa ang may lakas loob mag-api sa totoong halal na tao bayan. Sa totoong pinili na tao bayan. Di ba? Itong ginawa gawa nila kay Inday Sara, pang aapi ito. Kung sinabi niya, kaya pumatay ng presidente, kaya pumatay ng ordinaryong tao. Kung ito nga, Vice President of the Philippines, inaapi ninyo, paano na lang ang ordinaryong tao bayan. Kayo, mga kababayan, ito lang, sinalata tayo ng bagyo lima sa loob ng isang buwan sunod-sunod karamihan sa ating mga kababay na biktima ng dusa anong ginagawa ng House of Representatives sa pamumuno ni idiotic Martin Romualdez politika politika marubing politika patuloy na sinisiraan si Inday Sara tinulong ang And well, of course, tinulungan kayo ng ayuda, pero hindi yan. Ang dapat sagutin ninyo, bakit bumaha ng ganyan kalaki, kalawa? O bakit nasira yung unasaan yung 5,500 flood control projects ni Marcos? Either totoo yun, pero ninakaw ang pera, o hindi talaga totoo katang-iisip dahil bunga ng kanyang pagkapangap. O diba? Alam niyo mga kababayan, ayoko nang sabihin to. Pero nagkalit talaga ako kasi sinulatan na naman ako ng BIR. Gusto talaga ako paluhurin itong mga animal na to. Okay, sige. Lisa Marcos, pakinig ka ha. Oh, Ibubulgar kita ngayong yawa ka. <laughs> o oh, ito, hindi ko na pa to sasabihin. Pero dahil kumukulo talaga yung dugo ko papunta punta rito, makapapapa yung travel ko, yung eh, travel ko minsan, di ba sabi ko sa inyo, anin kami na technical na nagdi-dinner palagi sa bahay nila sa Nara Street, sa Forbes Park. Ah, ang nakaupo sa dulo si Lisa Marcos, si Bongbong Trang -Bong Adik Marcos dito sa kapila. Tatlo doon, at tatlo dito. So dito sa tatlong dulo, ako yon, Sabi ko si Lisa Marcos. Kasi palagi niya akong kinakapit. talaga, na, na tayo. Kami lang kasi yung nag -yose. Sa walong taon na yung dalawa lang kami nag-yosi. Kaming dalawa. Na nang pumunta na kami sa garden, makinig ka ni sa Marcos, makinig ka, yawag ka talaga ni Malka. nag na kami. Kasabi niya, alam mo, pag si Bongit hindi sumunod sa akin, Ayokong magpa sa kanya. Siyempre, nasyak ako. Oh, ikot niya, gawin yung TikTok yan. Ulitin ko. Alam mo, pag si Boget hindi sumunod sa akin, si Boget, si Marcos yun. Ayokong magpa sa kanya. Siyempre, nasyak ako. Hindi ba nagpangangit yung babae ito? Wala namang kasama din sa kanilang higaan, ha? hindi naman ko sama sa kanilang kasalan ha. Ba't mo sasabihin sa akin yan? I'm an entirely separate person, entity, na sasabihin mo sa akin, ayaw mo magpahiyot pag hindi sumunod yung asawa mo sa kanya. Hindi ka ba nang pangang? Kaya, nagtatanong nga si Maharlika one time eh, may, may, may ano ka ba, may indication ka ba na pangang talaga itong mga asawa? Hindi ko na lang sinabi kasi ayoko sana eh, ayaw kong tantanan mga animal na ito eh. Animal ka rin nakita. Lisa, isa pa lang yan ha. Marami pa. Tandaan mo, anim na taon kang nagkatanggap ka. Ako lang eh. So, ayan mga kababayan, para malaman ninyo kung karang kapangat ang utak nitong babae buhang ito. Imagine ka. Kung hindi susunod si Bungit sa akin, ayaw ko sa kanya. <laughs> Kaya di ulit-ulit po sinasabi sa inyong mga kababayan? Si Bongo Marcos. Uh, si Bongo Marcos, alipin talaga yan ni Lisa Marcos. Lahat, lahat ng tinta ni Lisa Marcos, susundin ni Bongo Marcos. Hindi ibig sa kayo. Atorni, baka ikaw ang type! Hindi naman ako nagaling ako para matulad siya. And anyway, mga kababayan, We are faced with a graver issue today. Lahat tayo araw-araw ginagawa natin yung kailangan natin gawin para mabuhay. Pumili tayo ng mga leader natin na sana with a hope na kapag nakaupo sila we will give us a better future a better lives. Di ba? Yun naman ang hangarin natin lahat ako. Na Pero noon, Si Marcos, akala natin totoo na nalo, 31.8 million. Yung pala, may nanipula lang pala nila. Siyempre, ang bangang mismo din ang nagsabi na natanayain na yung eleksyon. Diba si Lisa Marcos din? I have a meeting with the owners of Smartmatic. Marketing. I need two technical guys, but that's you because they hate you so much. Kaya paulit-ulit kong sinasabi to. Dahil, itong laban na to, between the Marcoses, plus the idiot Rovaldes. Inday Sara, walang ibang patutunguhan ito kundi malatili ang mga Marcos sa kapangyarihan. Ito yung target nila. Si Inday Sara, alam nila yun. Ito pa, insecure si Marcos kay Inday Sara. Napaka-insecure ni Marcos kay Inday Sara dahil alam niya, ito yung totoong bahal ng taong bayan. Ito yung totoong pinili ng taong bayan. Samantalang siya, kailangan pa niya para lang tumag, tumapat yung boto niya. O, oh, di ba? O, oh, ang iba pa yan. Totoo yan. Manggagamit talaga. Manggagamit na walang utang na loob. Ikaw pa, ang may utang na loob, na nakatulong sa kanila. Lince. Ang sarap suntokin ng animal na to. Kung alam ko lang, sinuntok ko na. O. Oh. O, oh, kapal ng mukha. Totoo yan. Ikaw na nga ang nakatulong sa kanila. Ikaw pa may utang na loob na nakatulong ka sa kanila. Parang baliktad kan talaga yata yung pag-iisip nito mga pangag na to. Pangag talaga. Diba? Huwag po tayong huwag po tayong uh, matakot lumaban sa kanila. Pinapakita ko po yan sa inyo. Kahit na apat yung disbarment case ko, eto na naman, may BIR na naman ako. Eto, nandito pa rin ako sa harapan ninyo. Pinapakita ko pa rin yung suporta ko para kay May Sara, para sa ating lahat ng Pilipino. Ito ay laban natin. Huwag nating hayaan si Inday Sara na lumaban ng sarili lang niya. Hindi niya kaya yon. Tandaan nyo ang kalaban niya. Kapulisan, militar, lahat ng kapangyarihan ng gobyerno, Kongreso, Senado. Ang tanging kakampi ni Inday Sara, tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino. Pero tandaan ninyo mga kababayan, nasa kamay ninyo at kamay ko, ang totoong kapangyarihan sa bansang ito. Tandaan nyo yan, at the end of the day, tayo pa rin, ordinaryong mamamayang Pilipino, ang mananaika at mananalo sa kuluhay awa ng Diyos. Kaya hindi natin pwedeng hayaan si Itay Sara na lumaban sa kanyang sarili na Gusto siya lang by all by herself. Itong ginagawa natin is one step in the right direction. Sa ating mga kababayan online, ipakita po ninyo yung pagsuporta mo para sa ating mga kababayan, para kay Itay Sara. Laban sa mga na bangat na to. Walang mandato si Marcos. I do not respect this drug addict as president. I do not even call him president. He is an impostor at hindi nga lang yan eh. Sinabi ko lang harin, minanipula din ni nila yung, yung Korte Suprema para makaupo talaga sa gusto. History siya. Ano talaga sila? O oh, how sila sa kapangyarihan? Kapag ganito, yung karakter ng tao, huwag yung panibalaan. Huwag na huwag yung paniwalaan ang tao uhaw na uhaw sa kapangyarihan at gagawin ang lahat ng kabulastugan makamtan lang, makapture lang ang political power. Hindi ganyan si Inday Sara. Di ba? Yes, di ba sinabi na gusto natin tumakbo sa presidente? Bumaba siya, nag-vice president siya. So, yun yung patunay niya na hindi siya uh, uhaw sa kapangyarihan. Sa batalan yung isa, si Marcos, minamanipula ang Korte Suprema para lang makaupo bilang Vice President, hindi na lang siya nagwagi. At ulit, sasabihin ko sa inyo, hindi ito marites dahil ako ang inutosan ni Marcos, ni Lisa Marcos para gawin mo. So, personal knowledge ko yung mga sinasabi mo. Kaya nga, walang magawa itong dalawang bakat O, tatakot, takutin lang ako. Akala ka siguro nila matatakot ako sa kanila. Hindi ako matatakot. Dahil wala na akong takot matagal na naubos na yung takot ko. Inambos na ako, pinapotokan na ako, pinatay yung personal ikaw, wala na akong takot. So that's why I'm here. At ibubol ka at ibubol ka ko pa yung iba pa mga pinagsasabi ni Bruha, ikaw Bruha. Lisa Marcos, tandaan mo yan. Sige, next time, magpadala ko ulit ng sulat, magbubuking ulit ako ng bago. O, di ba? Tip for tap, Lisa Marcos. Basta ayaw sa muna ni Bungin sa akin, ayaw ko magpahiyot sa kanya. Ulit-ulitin ko yan. Okay. Sa so mga kababayan, patuloy po nating sumuntahan ang ating pinamahal na Vice President. Totoo halal ng kababayan. Laban sa mga impostor na to, sa mga uhaw sa kapangyarihan. Wala pong, wala po tayong mapapala kung ang mga Marcos ang magpatuloy na mamumuno sa ating bansa. Wala po tayong mapapala. Believe kailangan natin baguhin ng ating gobyerong patansikin natin itong impostor na to. Patansikin natin itong impostor na to. Hindi ako matatakot sa sabihin talaga sa inyo. Alam niyo, hindi talaga ako matatakot sa sabihin sa inyo na itong impostor na ito patansikin natin sa kapangyarihan. Wala sa kapangyarihan. Dahil wala sa karapatan minanipulan niya niyong kakanyang pagkapresidente. At ulit mga kababayan, ulitin ko ulitin, ulitin. yung sinabi po ni Itay Sara, yung sabi nila, ay banta nasabi sabi ni Marcos, papalagan niya. Hindi po ganun kasama ang ibig sabihin ni Day Sara. It is a matter of survival. A matter of survival that I know pag ginamit mo yan, you will survive. Because ginamit ko na yan, script na yan dati pa. Oh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung sasabihin ko sa inyo ngayon, personal na karanasan ko. Hindi marites, hindi haka-haka, hindi opinion, hindi teorya. Totoong nangyayari sa buhay. So, we take it as that. Huwag po tayong maniwala na nagbantana talaga si Inday Sa. It's a matter of survival. So, muli, sa mga susunod na araw, babalik na lang po ako rito. Actually, nauna na po ako sa inyong lahat. 4.30 <laughs> ng hapon nung Saturday, nandito na ako, pumasok na ako dyan sa veterans. Oh, hinahanap ko yung mga kasama ko, kayo, wala pa kayo. Gabi pa yata kayo nagsimula, di ba? Parang gabi pa kayo nagsimula, 4.30, nandun ako sa loob sa may emergency. Tapos 5 o'clock, umalis na ako kasi wala naman ako. Hindi naman ako pwedeng magsalita. Nung magtakda ako lang sa lilig. Wala kayo eh. So, si Bishop dumating alas 5, nung Saturday pa lang. Tapos kahapon kasi kanina may, may hearing po ako sa porte. So, kailangan mag-prepare kagabi. So, ngayon, tapos yung hearing po, andito po ako sa inyo. Muli, maraming maraming salamat po ipakalag po ninyo sa TikTok yung ayaw niyang magtayo, Para makita for all the world to see na bangat talaga ang buhay. Yeah! Maraming maraming salamat. Malapak po natin, Atty. Benjong!